Ikinuwento ng bouncer at isa pang staff ng bar ang kanilang nasaksihan sa nangyaring gulo sa pagitan ng grupo ng teen star na si Awra Briguela at ng isa pang grupo sa isang bar sa Makati City. Itinanggi nilang may nangyaring panghihipo sa isang kaibigan ni Awra tulad ng mga kumakalat sa social media. Nakatutok si Nico Waje.
Aalis na sana ang lalaking nakagray sa CCTV video na ito ng bar sa Makati City kung saan nagparty ang grupo ng artistang si Awra Briguela. Pero puwersahan siyang hinatak ni Awra na sa sobrang lakas, maging si Awra ay natumba. Nakawala ang lalaki pero sinundan pa rin siya ni Awra saka itinulak. Kahit lumabas ng lalaki, sumunod pa rin si Awra saka nanulak muli. Makikita rin sa CCTV ang bouncer na si Onin na umaawat sa dalawa. Inawat na rin si Awra ng kanyang mga kaibigan at lumabas na ng bar ang lalaki. Pero si Awra, pilit pa rin siyang hinabol. Si Onin na rin mismo ang humahawak sa puntong ito kay Awra. Sa kakaawat, nagkabukol daw sa noo si Onin matapos masuntok ni Awra. Nakalmot din daw siya ni Awra sa kanyang braso. Kaya nagsampa rin ng kaso si Onin laban kay Awra. Sa harap din daw niya nangyari ang pagpupumiglas ni Awra sa mga pulis.
Pinipilit pa rin siyang pakalmahin pero hindi talaga siya kumakalma. Kahit sa pulis, galit na galit rin siya. Yun, natadyakan po niya yun.
Bantay sarado raw ni Onin ang parehong grupo bago ang rumble. Giit din ni Onin, wala raw nangyaring panghihipo.
Kung makikita po ninyo, walang bastusan na nangyari na binastos na babae. Wala po doon na binastos.
Ayon pa sa isang staff ng bar, tinanong daw nila mismo ang mga kasama ni Awra kung totoong may nahipuan pero wala raw maituro. Nag-scan din daw sila ng CCTV pero wala rin silang nakita.
Wala pong deserve ng hipuan or bastusin. Dito po sa bar namin, hindi po namin tinotolerate yun.
Giit ng bouncer, ang pamimilit ni Awra na pahubarin ng lalaki ang punot dulo ng away.
Nung binalik yung damit, gusto ni Ma'am Awra na pati yung pants eh, hubad din po. So hindi na po pumayag yung guest.
Ayon sa staff ng bar na nag-asikaso sa grupo ni na Awra, pang-apat na beses na raw niyang uminom sa bar. Pero unang beses daw itong nasangkot siya sa gulo. Maayos din naman daw ang lahat noong una.
Every time na pumupunta po siya dito, napakabait po talaga. Nagulat kami that moment, hindi na po siya makontrol.
Ilan namang kaibigan ni Awra ang bumisita sa kanya sa magdamag. Kanina, hindi pa rin humaharap sa media si Awra at hindi pa rin nagbibigay ng pahayag. Bukas naman daw ang Makati City Police kung maghahabla ang kampo ni Awra matapos magtanong sa kanila ang babaeng kasama ni Awra na umano'y hinipuan kung saan pwede magsampa ng reklamo. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok, 24 oras.